Hi mga kaibigan! Magandang araw sa inyo. Sa video na ito ay ipapakita ko sa inyo na pwede nang palitan ang inyong profile picture gamit lamang ang Messenger. Yes mga kaibigan, gamit lamang ang Messenger nyo, pwede na natin palitan ang picture profile natin. Okay, so puntahan na natin ang ating Messenger. Okay, puntahan natin ang Messenger. Dito po sa tatlong uh, line sa taas, click po natin yan. And then, makikita po natin dito itong parang gear icon. Click po natin yan. Pagkatapos mga kaibigan, scroll down po natin ito pababa. At punta tayo dito sa personal details. Click natin yan. Dito mga kaibigan. Next, pindutin natin ito mga kaibigan ang Mary Ann Bonbon Facebook. Click natin yan. Tapos dito po, i-click naman natin itong profile picture. So, ayan. Tapos, mamimili lang po kayo ng picture ninyo sa inyong gallery. Once na nakapag-click uh, na kayo, for example, eto. Yan, para pakita ho natin sa inyo. And then, click po natin itong save mga kaibigan. So, ganun lang po siya kadali kung paano natin palitan ang ating picture profile gamit lamang ang Messenger. Sana mga kaibigan, meron naman po kayong natutunan sa ating video. Kung nakagustuhan niyo po ang video na ito, huwag kalimutang mag-follow at pa-share na rin ang video na ito para mas marami pang matuto. Salamat! See you on my next video.